Sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, lang, sa totoo lang.
Magandang umaga, hapon, gabi, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po naman si Ricky Rivera at welcome po sa Totoo Lang. Oh, maraming salamat po ha doon sa mga uh, nanonood dito sa CurrentPh T V. Papasalamat ako sa mga reaksyon ninyo. Lahat at higit itong uh, reaksyon nyo doon sa isang report namin tungkol doon sa uh, pagkapatay ni nung Tantoco, no? At uh, ang update po namin ngayon, oh yan, nagpakita na po ang ating First Lady, Liza Marcos Araneta, o Araneta Marcos, <laughs> sa isang event po itong Abril. No? So yung mga na nagsasabi sa amin yan, eh, pakita daw, et cetera, live, eh, sa totoo lang, eh, wala ho kaming kapasidad na gano'n na ipakita <laughs> yung First Lady. No? Hindi naman ho kami Malacanang at di ho kami Palasyo. Pero kani-kanina lang, eh, nakita ko po dun sa bilyonaryo dot com na may photo po doon, may larawan. Ang ating First Lady kasama ang ating Senate President Chiz Escudero at yung kanyang asawang si Heart Evangelista. Ah, mga April five or six yata yan. No? Ang tanong ng iba dyan, siyempre kung nakita na, kasi marami nag-a-allege eh, na, na, hindi, nasa Amerika, nakakulong, et cetera, et cetera. Yung pala, nandito. So, ang tanong lang niyan ay, eh, may kaugnayan ba to dun sa Tantoco case? O yung tinatawag nga ngayon eh, mga kumakalat na Beverly, Beverly Hills case. Eh, hindi po, dahil siyempre, matagal na panahon eh. Mga two weeks ago ho yung Tantoco, yung pagkamatay ni Tantoco. So, patuloy po yung uh, paghihintay natin dun sa autopsy, autopsy report. Kaya pinakamabuti ho dyan ay wag ho tayo mag-speculate, no? Na namatay ng uh, due to drug overdose ito pong nakababatang Tantoco. Yun lang po yung sinasabi ho namin dito, no? Dahil wala na pa naman tayong ebidensya. At may nagsasabi na ito pong uh, si First Lady eh, nakita ho ng Monday, pero may nag-allege na Pilipino na nasa Amerika na nagsasabi na uh, Sunday pa rin, eh naroon siya. So parang sinasabi niya na nag, parang nagsisinungaling itong si Undersecretary o yung ating press officer o spokesperson ng Malacanang ngayon, si Attorney Claire Castro. Kasi sabi ni Claire Castro nung sa kanyang press con, eh nandito raw nung Monday itong First Lady. Samantalang may mga accounts di umano na nandun pa siya nung Sunday. No? So, Eh, sa totoo lang, eh pwede ka naman hong lumipad eh. Magmula, <laughs> magmula Amerika patungo ng, ng Manila, uh, within a period of fourteen to twelve o twelve to fourteen hours. So, posible ho yan na nasa, ano ka, nasa Amerika ng Sunday at darating ka rito Monday. Pwede ho yan. Eh, pwede ka naman mag, siyempre, kung iyan eh V I P, eh, uh, baka may jet yan or what, no? So, yan po, hindi ho patunay yan na nagsisinungaling yung ano. Ang, ang mensahe lang ho naman namin dito, simple eh. Huwag ho tayo mga Pilipino maniwala sa mga haka-haka, no, na wala namang basihan. Or doon sa mga balita na narinig niya sa ganito, no, narinig niya na yung, yung isang kaibigan niya sinabi na nag-sex orgy itong first couple kasama ng mga kaibigan niya, narinig lang ho niya, eh paniniwala niya at ibo-broadcast ho niya. Ang tawag ho dyan ay libel. Yan. At kami ho dito sa CurrentPh T V, hindi ho namin pinapatulan yung mga ganyan. Dahil in the first place, eh anong saysay, anong value nung ano, nung sinabi ng isang kaibigan mo, narinig ko doon sa isang tao na ganito si ganito. Eh ano ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun ay marites. Marites. No? Ano lang yun? Rumor. Ano ba tawag sa rumor sa Tagalog? Chismis. Ayan, chismis. Eh kasi wala namang basihan. Pero kapag narinig mo sa ano mo, sa kaibigan mo, uy, may si ganito, ganito, may nangyari. Na hospital si ganito, ganyan. Na at eksakto, six forty-five dito sa Saint Luke's Hospital. At nandun siya sa room two one seven. At yung mga detalye na yan, eh nakumpirma nyo mismo, personal, eh pwedeng paniwalaan, pwede nyo ikalat yan. Pero kapag ka napaka-generalized statements na sinasabi niya, uy, nag, nagdodroga si ganito dahil uh, ano, balita, eh, di umano, nag-sex orgy sila, tapos wala namang detalye, saan nangyari, sino ang involved, nandun ka ba? O kung wala akong ganyan, at hindi first-hand account, yung uh, naringgan nyo ng ganyan, at hindi confirm na siya ay nandun mismo sa pinangyarihan ng kung ano man, ng krimen o ng kung ano mang insidente, eh pinakamaganda ho dyan, wag ho nating paniwalaan. So kami po, para sa gayon, eh bakit ganun? Para sa gayon, eh, may katahimikan yung bayan. Kasi pagkata, lalo ngayon, ang dami-dami nating mga problema.
Eh, sabi nga nung ating mga legal, eh, dapat ngayon ay magkaisa tayo. No, huwag tayo magpapaniwala kung ano-ano mga fake news, fake news, fake news na lumalabas. Eh dapat, ang paniniwalaan natin ay tamang impormasyon lamang. At yung tamang impormasyon, ginigiit po namin dito sa CurrentPh T V, eh number one, kung yung narinig mong detalye o det- de impormasyon ay kumpleto. Yung kumpleto po is what, when, where, why. Yan, who. Okay. Ikalawa, kung yung nagbibigay ng impormasyon ay credible. Siya ba, paano mo malalaman yung credibility niyan? Eh, siya ba ay naandoon mismo, first-hand account? No? Kung second-hand account, saan niya nakuha yun? Credible ba yung first account? Meron bang dokumentong pinagbabasihan? Yung dokumento ba opisyal at di gawa-gawa lang? No? So, yun yung pangalawa. No? At yung ikatlo, eh dadaan nyo sa logic yan. So, halimbawa, may nagsabi sa inyo, oh, nakakita kong report na may lumilipad na isang round object. No? Ah, dapat po yan, ito pang paglipad na to, naaayon sa mga batas na, physical na batas ng siyensya, halimbawa, para mapaniwalaan. O kung, kung katakataka naman, pero may na-authenticate na isang official uh, government source, eh wala ho tayo magagawa dyan. Kaya kung i-report nyo, eh wala akong problema dyan sapagkat kailangan, kailang naman ay uh, nagbase doon sa isang government source. So, support po ha, by the way ha, bago ako magtapos, eh support nyo po, uh, tingnan nyo po sa online yung petisyon, no? Petisyon ng mga N G O, lalo na ng Democratic Party of the Philippines at Reform P H, doon po doon sa uh, International Criminal Criminal Court. Ano po bang petisyon nito? Ang petisyon nito ay nagsasabi na uh, maaaring tumulong itong mga N G O na ito upang mapaliwanagan ng I C C hinggil sa mga sirkumstansya na naganap doon sa pag-aresto ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So kung kayo po ay naniniwala na kinakailangan natin ipetisyon um, ito sa International Criminal Court at gawing amicus curiae o friend of the court ito pong mga N G O na ito para mapaliwanagan itong korte hinggil sa mga naganap doon sa uh, pag-aaresto ng ating dating Pangulo, eh, mag-sign ho kayo doon, lumag-, lumagda ho kayo. Sapagkat ito po, sang-ayon po kay Senador Gringo Honasan, ito po, petisyon ito ay humihiling lamang ng due process para sa dating Pangulo.
Ngayon may magsasabi eh, hindi dapat bigyan ng, ng due process yan dahil marami siyang nilabag na karapatang pantao. Eh wag naman nung gano'n. Kasi pagka sinabi yung gano'n, eh wala na, wala nang batas, wala nang hustisya, wala nang kahit na ano. Magiging barbariko tayo dyan. Kung tayo nagmamahal talaga sa kapwa natin Pilipino at tayo po ay talagang nagsusulong ng karapatang pantao, maski ang karapatang pantao ng isang akusado, eh dapat po nating sundin at respetuhin. Maraming salamat po sa totoo lang.